Ganda ang ilaw dito sa labas. Ayan. Hello mga sisi ko, good afternoon. <laughs> Kumusta kayo? So ngayon ay Sunday. Alis muna kami, close ang ating tindahan. Ayan. Daming cartoon, daming case. Yun yung tindahan. So close muna tayo ngayon. Punta kami sa grocery kasi mamimili ako ng mga item kasi marami nang kulang ng mga item na hindi ko ma-order sa grocery. So relax din pag may time. Hindi naman matawag na relax, no? Kasi mag-grocery. <laughs> Nakakapagod mag-grocery. Pero sige lang. Sama si Kuya Dave. Ayan. So alis muna kami ngayon. So tingnan lang natin mamaya mga sisi ko kung makapag-video ba kami sa ano, doon sa grocery. Baka makilala nila ako. Baka pagbawalan nila na, uy, ang ano, endorser ng grocery. <laughs> Nandito. Tapos nagvi-video. Ayan, kasi nakilala na nila ako noon. Yung supermarket na puntahan namin, nakilala na nila ako before. Baka makilala nila na ako ngayon. Tapos magbi-video ako. Baka pagalitan <laughs> tayo. So, tingnan na natin mamaya mga sisi. And share ko lang sa inyo, siguro bukas na lang kung ano yung napamili namin ni Kuya Dave at kung magkano lahat. Ayan, kunting ano lang, kunting pa-share-share lang para ma-inspire naman kayo na kahit na sa panahon ngayon sobrang mahal ang bilihin, makakapamili pa rin <laughs> tayo ng mga items sa labas, di ba? So, ayan si Kuya Dave. Ah. Yan. Hi, Kuya Dave! Kuya Dave! Yan si Kuya Dave. Yan. Hinihintay niya na kami. Ready na yung aming sasakyan. Tapos nandito yung aming mga alaga. Makmak! Si Makmak! Si Pupoy ko. Yun. Iwan mo na sila. Yan. Bantay sila sa bahay. Okay. So, see you mamaya mga sisi ko. Kayo din. Alis kayo. Punta kayo ng magsimba muna. Kami nakapagsimba na pala kami kaninang morning. So, ngayon, grocery. Hindi na kami mag-open pa mamaya kasi gabi na. Pahinga na diretso tapos bukas na lang ng morning mag-open ng store. Okay.
So, ayan mga sis, dito na kami sa grocery. Ayan, patawa-tawa lang si Ate Rose ninyo. Pero si Kuya Dave, excited yarn kasi siguro mga isang taon na hindi siya nakasama sa akin sa grocery. So, magbo-voice over tayo kasi nga stricto si Lolo, naka-copyright ako kanina kaya inulit ko na naman ang aking video. Kinuha ko yung music. Ayan, kasi may music talaga sa ano, sa grocery, di ba? Kaya voice over na lang tayo. So, ayan, start na kami nag-ikot. Tapos, first ko na kinuha yung Myra E na lotion kasi naubusan na ako. Ayan, so pakunti-kunti lang naman kasi hindi naman talaga ito basic needs na madaling maubos. Next ay itong Selka na maliit. So, tatlo-tatlo lang naman. Siguro maabutan din ito ng mga ilang weeks bago pa maubos.
And next na kukunin natin ay tawas ito. Ubos na to mga sisi, kaya dalawa yung kunin natin. So ang benta ko nito is 13 pesos. Ayan. So dalawang pack ang kinuha natin. Next ay ang Johnson powder na maliit. So sabi ko kay Kuya Dave, 5 lang yung kunin ko kasi marami yung nakapack. Ang hinahanap ko yung may free sana pero walay. So next ay kuha tayo ng Efficascent na kulay white. So nagrereklamo ako dyan kasi ang mahal na pala. Tapos sa hinanap namin ni Kuya Dave, iba na pala yung packaging, white na white na talaga. So ito yung ginagamit ko mga sisi. Alam nyo naman, ito yung lotion natin sa gabi, kulay white talaga. Hindi naman siya as in masakit sa balat. Ang kagandahan lang, hindi magkukulay green ang ating damit. So kumuha din ako ng para sa amin ni Kuya Dave. Next ay kumuha ako ng Eskinol. Eskinol na Selka. <laughs> Joke. Sabi ng customer ko, pabili daw Ate Rose ng Eskinol na Selka. Ayan. So kukuha tayo ng Eskinol na Selka mga sisi ko. So mga ilang piraso lang naman, at least kompleto ang ating tindahan. So next ay kumuha ako ng isang pack talaga ng aceton. Kasi nga 'di ba alam nyo naman na matagal tayo makabalik sa grocery, so kukuha na tayo ng maramihan. Tapos alcohol. So ang alcohol ngayon ay hindi na masyadong mabenta, not like before, naubusan. So tatlo-tatlo lang muna para hindi matutulog yung puhunan natin. Okay, so ang dami na yan. Next ay kukuha ako ng toothpaste namin ni Kuya Dave. Nakalimutan ko, ang liit pala yung nakuha ko, pero okay na lang. Tapos Listerine, ayan, parang iniinom ito ni Kuya Dave, napakabilis maubos. Ang mahal pa naman. So siya lang yung gumagamit niyan. Okay, next ay kumuha kami ng Gillette na may additional +1. And pumasok ako dito sa Health and Beauty kasi kumuha ako ng Olay na cream. Yan, iba yung cashier. And next ay kuha ako ng shampoo na Head and Shoulder na kulay blue. Yan, kasi marami pa akong kulay green and kulay pink dyan. So, blue lang muna. Kasi ito din yung ginagamit namin ni Kuya Dave. Sachet, sachet lang muna kami. Ayan, ginugupit-gupit ko yan at sinasabit ko sa CR para budget tayo. Dati, bumibili ako ng mga malalaki, pero ngayon ay sachet na lang. Next ay kumuha ako ng Safeguard na malaking box and naghahanap ako dyan ng Selka na 65 grams. Yung malaki yung binebenta ko. Ayan. Yung isang size kasi is 45 grams. Ayan. Kumuha din ako ng sulfur soap, 5 piraso. Tapos kumuha din ako ng 2 piraso para kay Maki at kay Pupoy. Yan sa aso namin. Kasi napakabango niya and pwede din siya sa hayop. Ayan. Okay, next tayo ay kumuha ko ng Ariel na liquid. Liquid yan mga sisi. Kasi walang Ariel na liquid with Downy, kulay pink sa grocery.
Meron, pero kulay green. Kaya lang, yung mga suki namin, minsan ang hinahanap ay pink. Kaya kumuha tayo ng mga ilang pack. Ayan. So, next ay Zim. Zim na, anong tawag niyan? Foam. Ayan. Zim na foam. Na meron naman dyan Scotch Brite, pero mas mura ang Zim. Next ay ito. Kumuha ako ng maraming Smart. Kasi ito yung mabenta talaga sa tindahan. So, ang benta ko niyan is 28 pesos. So, siguro ang kinuha ko dyan mga 20 peraso kasama na ang kulay green. And, ayan, kumuha tayo ng kulay green. Tapos, kumuha din ako niyan ng malalaki. So, ang malalaki ay benta ko ng 50 pesos. Ayan, malalaki na yan ang kasunod. So, mas okay, nakasama ko si Kuya Dave kasi may tumutulak sa cart at ako ay kuha ng kuha na lang. Kaya sinasama ko na siya sa aking mga grocery starting now. So, Action. Green sana pero walang stock, yellow. Mas mura ang Action. So, kuha tayo next ng Baygon Katol. Limang ano lang muna. Yan. Kasi may mga ahente naman nag-iikot. Kaya lang ngayon naubusan. And kuha tayo ng posporo. So, ang posporo is 3 ang isa. Tapos, ang Baygon Katol natin ay Baygon Katol, ang posporo natin ay 3 piso. So, kumuha din ako ng Joy. Ayan, kasi out of stock sa grocery. Ayan. Tapos, kumuha din tayo ng nakabanig na Downy na pink. Ayan. Tapos, meron pala akong nakita na Downy na meron siyang pa-promo na +1. So, kumuha din tayo ng 8 pieces niyan. Ayan, 8 pieces na Downy. Next, ay kumuha tayo ng Zonrox Colored and candle. Ayan, para pag mag-run out and Muriatic. Sabi ni Kuya Dave, kuha ka ng Muriatic kasi naubusan na tayo ng Muriatic. Tapos pagdating dito, mayroon pa pala kaya wala sa listahan natin. Pag wala sa listahan, huwag talagang kukunin. Ayan. Next ay, yan, ito yung tissue ko. Next ay Snow Beer. So, 100 pieces, puhunan 98. Kaya, benta natin ng 4, 5 piso. Ayan na si Kring, nagpakita na. So, inutusan ko na lang siyang kumuha ng ice pop. So, 5 pesos ang isang ice pop. Ayan. So, next ay Yaki. Kumuha ako ng 5 pack ng Yaki kasi sabi ni Kuya Dave ay marami daw naghahanap na kabataan at mabenta. So, nagyaw-yaw ako dyan. Meron akong sinasabi, kaya lang may music. Kaya tinanggal ko na lang yung sound. So, sabi ko dito, ang Yaki ay 3, 5 piso na, dos isa. Hindi na siya pwede sa Piso-piso. Tapos I Call and Be Fresh, pwede pa siya sa piso. Tapos dito naman, ang puhunan nito is 60 pesos, yung lollipop na lips na colorful. Ayan, tiningnan ko dyan, 60 ang puhunan pero ang laman niya is 58. So, lugi ka pa ng 2 piso kapag piso ang benta mo. O yan, pinakita ko yan na 58 lang ang laman, tapos 60 ang puhunan. So, benta natin yan ng 3, 5 piso, tapos 2 kapag isa. Yan, kasi lugi na. Ayan, next ay ito. Kumuha tayo ng tablet na candy. Ayan, tatlong ano lang muna, tatlong piraso. So, same pa rin ang price. 3, 5 piso. So, cream stick, same pa rin, 3, 5 piso. So, yan ang kinuha natin. Ano, hindi ko alam kung ano pa yung iyaw-yaw ko dyan, mga sisi. So, dito, kumuha ako ng tatlong piraso na bengbeng. Kasi sabi ko, ayan, ang puhunan ng bengbeng ay 7.80. So, benta natin ng 10 pesos. So, kumuha ako ng tatlong pack ng bengbeng. Ayan. Halos lahat naman ng kinukuha ko, mga sisi ko, ay hindi ko siya mabibili sa grocery. Akala ko nga, konti lang yung mabayaran ko, maliit lang yung mabayaran ko kasi nga, ano, iilan lang yung bibilhin ko sana. Pero pagdating ko sa grocery, ang dami palang kulang. So, binalik ko ang Cloud9 kasi sabi ko, may Cloud9 naman sa grocery, doon na lang ako bibili. So, nag-add na lang ako ng Chocomocho na kulay red and kulay violet. Ayan. Next ay yan, si Kring Kring, parang bata. Pagkasama ko yan, kuha yan ng kuha kung ano yung gusto niya. Tapos sabi ng papa niya, hayaan ko na lang daw siya. Ayan, kita nyo. Yan yung sinabi ko yan yung sinabi ko ngayon, oh, si Kring Kring kumuha ng pochi. And ito pala, mikmik, kasama ng mikmik. So, 30 ang laman, 30 piraso. So, 24 pa naman ang puhunan. Pwede pa rin siya piso. So, kung may kabataan na piso ang pera, pwede pa natin silang mabigyan ng tagpipiso. Tapos, kumuha din ako ng toy pack. So, ang toy pack ko, 6 pesos na ang benta ko, mga sisi. Ayan, puno na. And finally, natapos na rin sa wakas. So, ito lahat. Isa, dalawa, tatlo, apat, limang cart lahat yung nahakot natin sa grocery. Akala ko nga konti lang mga sisi, pero ang dami ko palang nakuha. Kung nakikita nyo, ayan. So, si Kuya Dave muna ang maglagay sa counter kasi pahinga muna ako. Minsan lang naman siyang sasama sa akin. And ayan mga sisi, siguro hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa amin sa grocery. Love you all. Bye for now. Bye!